Harry Roque ang ating pambato, kailangan natin siya sa Senado. Harry Roque ang kakampi mo, Harry Roque lahat tayo. Harry Roque ang ating pambato, kailangan natin siya sa Senado. Harry Roque ang kakampi mo, Harry Roque lahat tayo.
Former cabinet official who lobbied on behalf of illegal POGOs.
Um, dumating po si dating Secretary Harry Roque, kasama po ang isang babae at uh, ipinakilala po niya sa amin ni Attorney Jessa. Ang babaeng yun ay si ah, Cassandra Li Ong.
Hindi na po ito laban ng Duterte at Marcos. Ang laban po ngayon ay puwersa ng kadiliman laban sa puwersa ng kasamaan! Laban sa puwersa ng kasamaan!
Ano po masasabi ninyo?
Inisa-isa ko po ang records, wala pong kaso for human rights violation sa Amerika si Ferdinand Marcos Junior
Ngayon po, ang ating presidente hinaharap three hundred seventy-one million civil contempt charge sa hukuman ng Honolulu dahil meron pong dalawang bilyong dolyares na award sa mga biktima ng karahasan sa martial law at ayaw niyang sabihin kung nasaan ang tagong nakaw na yaman ng kanyang pamilya.
B I ay bahay na may kinalaman si Attorney Roque?
E A po ako ni
Sir, na kung stockholder kayo sa Biancham, bakit sabi nyo hindi nyo alam kung sinong may-ari nung bahay na pagmamay-ari ng P H two na pag na ang may-ari naman ay ang Biancham din? Kung saan kayo stockholder?
Ah, to be honest po,
Paano kayo naging stockholder ng Biancham?
may pinasign na po na document sa akin before to be a stockholder po ng uh, Biancham po, Madam Chair.
Ah, siya ay majority stockholder ng Biancham, incorporators ng Biancham. Ah, ano pong ginagawa ng mga dokumento nyo doon sa Porac?
Um, nakita po yung mga documents ko po sa Pogo facility po sa Porac po kasi doon po ako nakikistay po, Madam Chair. Ay, may isang room lang po ako doon na parang boarding house po, kumbaga po yung pinagstayan ko po doon, Madam Chair.
Kung living arrangement nyo doon, may rent po ba? Or nagtatrabaho din po ba kayo doon sa Pogo Hub?
Nagsistay po ako doon sa Porac po for free po, ah, Madam Chair. There's no, ah, pero po, I've never worked with Pogo po. I've
Okay. Wow, ah, so free. Well, na- nakapagtataka po talaga na nakakapag, uh, nakikitira kayo doon, loob ng Pogo Hub. Kumbaga, it's a business uh, uh, area. Uh, pinapatira po kayo doon ng libre. Bakit libre? Kasi kahit one or two or three or four days kayong pinatitira doon, uh, usually uh, may rent uh, yung, yung ganoon.
Um, hindi ko po alam bakit hindi nila ako sinisigil, Madam Chair.
Nyo, pag ano, siguro kaya natatawa din yung ibang mga kasama natin, eh, naiisip namin sana all. Ito lang tayo bilang Pilipino, malakas po yung utang na loob natin. Yung mga taong gumagawa ng mabuti sa atin, lalo na't walang hinihinging kapalit, ay talagang at least inaalam natin bakit. Pa- paano nyo po unang nakilala si Attorney Roque?
Ah, nakilala ko po si Attorney Roque through my mother po. Ah, dati pong barangay captain ang mother ko sa barangay po namin sa sa Bohol po. Tapos ah, nag-request po ang barangay namin ng isang project po which was funded to the office of Attorney Harry Roque when he was still a congressman po. Nag-inauguration po sila sa Bohol. Doon ko po na-meet si Attorney Harry Roque po, ah, Madam Chair.
Si Attorney Roque ba ang nagpakilala sa inyo dun sa ah, may-ari o management ng ah, Pogo Hub sa Porac?
Ah, yes po, Madam Chair.
Right? Ano ang mga pangalan nila nung ipakilala kayo sa isa't isa ni Attorney Roque?
Ang na-meet ko lang po, Madam Chair, is, is Miss ah, Cassandra Leong lang po.
Okay, so na-meet nyo po si Cassandra or Cassie Leong.
So maya-maya tignan natin kung mapapatopless natin si Ronnie Liang. <laughs> Okay, ako magtatopless ako. <laughs> See you later!
Ang bahay po na tinutukoy nyo sa Tuba Benguet ay rehistrado sa isang korporasyon. Tiniran ko po yan nung ako po ay umalis ng gobyerno and I do have an interest in the corporation that owns it. No? Pero wala po sa akin ang possession ng bahay na yan. Dahil as of January of twenty twenty-four, yan po ay pinaupahan ng
Sabi niyang meron sila noong joint bank account ni Roque pero sarado na raw ito ngayon.
Magkano naman ang kinocontribute mo o kinontribute mo initially dun sa joint account ninyo?
Ah, wala po akong kinicontribute po doon.
Ang pinakamalaking deposit daw sa account ay tatlong milyong piso. Ang pinakamalaki naman na withdrawal ay one point eight million pesos na ginamit umanong pambayad ng staff ni Roque noong eleksyon.
Ang Facebook post ng Impact Leadership, Harry Roque signed documents for former staff and quote-unquote travel companion recovered in Porac Pogo raid.
Bakit kailangan naka quotation marks yung travel companion?
Oo nga.
May
Sean. Ang nakita daw is, ito, nakasulat dito, nasan ba yon? Merong, may presyo pa eh. Ito. <laughs> Oh, sweldo.
Sweldo, sweldo.
Presyo nga ng sweldo, ikaw naman.
Kasi delikado yung sinasabi mong presyo eh.
Presyo ng sweldo.
Ang presyo ay para sa mga bag.
Lahat ng sweldo ay may amount.
Compensation rate nga sinulat dyan.
Oo, compensation rate of fifty-four thousand two hundred fifty-one pesos.
Oo. Mm-hmm. A month or malamang a month yan. Kasi kung a day yan,
Mm.
Oh.
Ma- malaking presyo yan. Pero teka,
Oh.
bakit ba issue ito? Eh, karapatan niya naman siguro mag-appoint o magsama ng kung sinong executive assistant three ang gusto niya.
Oo. Correct. Oo. Correct. At siya ay Mister Supranational Philippines, oo, twenty sixteen, sabi ng Abante.
Okay. According to Abante, ha? Ano ba yung Mister Supranational Philippines twenty sixteen?
It's ano eh, mga contest ata to na lumalaban din internationally.
Mm-hmm. Aba, di well-rounded kung ganon.
Oo. Support. Roque confirmed that he would provide financial support for De La Serna's travel to Poland, travel to Poland, Ukraine, and Italy from October nine of twenty twenty-three to October eighteen of twenty twenty-three as his travel companion nga.
Travel. Mm-hmm. Mm-hmm.
Mamatay sana kayo lahat ng mga lumalamon ng pondo na nakalaan para sa kalusugan ng mga mahihirap na mga Pilipino.
Gusto ko nga po malaman, eh kung nakita nila dun sa bahay na yon, yung tao na hinahanap nila na allegedly may tie sa Bamban. Dahil kung di naman po ako nagkakamali, again, as part of due diligence, yung isang lalaking nahuli dyan is the partner of my is the partner of my or or of the lessee, no? Hindi ko naman po tinatanggi na may interest talaga ako dyan sa korporasyon na yan.
Inaaresto na ng korte si dating presidential spokesperson Harry Roque dahil sa kasong qualified human trafficking. Inilabas ng Angeles Pampanga Regional Trial Court Branch one one eight ang warrant of arrest laban kay Roque.
Ng masaya, yung mga walang hiya sa akin sa Quad Committee, bye-bye! Ubadero, bye-bye! Abans, ano yun? Sino, sino yun? Benny Abante. Abante, bye-bye! Paduano, bye-bye! At saka mga kampon ni Joma Sison na nangarap magsenador, si Castro, bye-bye! Sino pa isa? Sino pa isa? Si, si uh, yung isa pang babae, um, Brosas, bye-bye! Ayan, basura.
I am a creature of prayer. Hindi naman po ako tatagal na wala sa Pilipinas sa ganitong katagal kung hindi po ako nananampalataya sa ating Panginoon. Please lang po, I need your prayers.
Diyos ko, ano ba naman ito? Wow, wow!
Ano po masasabi ninyo?
Na sana nga, hindi lang iglesia, hindi lang mga simbahan ang lumabas na sa mga lansangan at isugal ang kanilang mga buhay para sa kanilang paninindigan laban sa korupsyon at sa pagbabago ng gobyerno, kung hindi ang buong sambayanang Pilipino na.
Dahil ah, alam naman natin ang korupsyon ay nangyari sa administrasyon ni, Ta- ni ah, Marcos Junior
Ano po masasabi ninyo?